Hello guys! Welcome sa aking channel. Ayan, pupuntahan na natin yung aking garden guys. Ayan, simula nung mataas yung tubig, hindi ko pa siya nakita. So, pupuntahan na natin. Let's go. Nandito yung alaga kong pusa, sumama sa akin. Oh. Patay na lahat guys na mga gulay ko. Ang natira na lang is alugbati. Tingnan nyo. Ayan guys, patay na yung ating sayote. Yung ating okra, ayan oh. Yung alugbati natin, yun na lang natira. Tapos yung mga, ewan ko kung mustasa ba yun. At siya yun. Mystica. Sumama. Ayan, tingnan natin. Ay, wala na yung papaya ko guys. Wala na siya. Yung peanut ko, patay na din. Ay, ay, nakatsinelas pa naman ako. Tingnan natin guys. Sana hindi ako maano dito. Gusto ko tingnan yung kamote. Mamaya, babalik ako dito. Mag-boots na lang ako. Ayan. Mystica, ano ba yan? Ba't mo kinagat yung ano ko? Yan guys, oh, yung talong ko patay na. Ano ba yung ginagawa mo dyan? Tingnan nyo guys, oh, ano gagawin niya. Oh. Yun. Matras. Ay, ang palaya ko, wala na. Ano guys, yung kamote ko, tingnan nyo. Ewan ko kung may <laughs> laman pa yan. Kasi nung pinuntahan ko dito guys, may laman pa yan eh. May laman na. Ayan, dito, yung ampalaya ko, wala na. Hmm. Tapos dyan, meron din akong kamote dito guys. Ewan ko lang kung buhay. Ay, wala na. Ito oh. Ito oh, kamote ko to guys. Wala na. Tingnan natin yan mamaya. Yan. Ano, sayang. Wala na akong ma-harvest guys. Siguro sa alugbati na lang may ma-harvest ako, pero sa iba wala na talaga. Sayang yung pinaghirapan. Tingnan natin tong aking kamote. Try ko birahon ang punuan. Ah, ah wala na gid ay, oh, di na gid ay ni siya makuan, okay. Ana oh, lata. Wala na guys. Oh. Ah, gyud. Wala na gid siya guys. Wah, lata gyapon ang unod pero tan-awon nato niya guys. Check ko na. Ano, thank you for watching. Wala na gyud guys. Ang akong kamote nga akong gihulat-hulatan nga ma-harvest, wa na. Sayang.